Oh, saan man?
Masahero ka?
Oh.
Oh, sige. Doon sa merkado, may bibili na ako mga isda. Oh, oh, ito mamasahe.
Merkado. Oh, ba't 2 piso lang to? Oh, hintayin mo.
Tagal mo naman ay.
Ah, papunta na tayo.
Oh, ano ba nangyari?
Oh, 2 piso mo lang binigay mo. Di, eh, ganun, ganun yan.
Ay, di, magsilbi yan, ano, Sige, Brad.
Aray! Ay, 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 natamaan yung kamay ko.
Tapos na?
Ah, ang sakit! Buwang mo yung kahoy na napalo yung Ah, sakit, sakit! Ah! Ayaw mo magtakbo, ha? Ganyan. Sige, kintab na.
Brad! Oh, ano mo yung ginagawa mo?
Nagtratrapo ng motor para magkintab-kintab.
Oh, bakit nandiyan sa mukha mo nilagay?
Mm. O para din magkintab-kintab yung mukha ko. Ano man?
Oh, ito na kay. Matulog pa man ako. Ito na yung pinagawa mo sa akin na parking lot. Oh, ikaw na bahala dyan.
Parking.
Oh.
Ako na maglagay.
Oh, ang ganda, di ba?
Oh. Tika muna, ako man nagsulat dito ah.
Ano ikaw ba ako nagsulat dyan?
Ako nagsulat, oh, yan oh. Sabi ko, paklat, eh, saksak yan, oh.
Ba't ikaw yung nagsulat na? Ako mo yung nagsulat doon.
Ako nga yung nagsulat yung ibinigay ni Nimrak sa akin kanina.
Ay, iwan ko sa'yo, maghanap.
Itulak, itulak mo.
Maghanap lang ako ng plastic dito, buwang ka.
Yan nga, eh, malaki na yung pira.
Ay, buwa, bahala ka talaga.
Eh, huwag kayong maingay.
Anong ginagawa? Bakit?
Baka lumipad yung ibon.
Ibon, may ibon ba dyan?
Pulutan na yan eh.
Saan mga ibon? Nasaan yan?
Ayun oh. Yun na. Nakatungtong sa puno ng niyog ba? Niyog.
Ito, Brad, ito, Brad.
Oh.
Ito.
Yan nga eh.
Ay, buwang ka man.
Bakit mo kinuha?
Paano naging ibon yan? Paano naging ibon yan? Papel man yan.
Baka lumipad yan.
Gusto ka ikaw maglipad, Brad? Buwang ka.
<laughs> Oh, ito yung malaking kalakal.
Ito.
Oh. Yan oh.
Ay, buwang ka man.
Diba tayo nito? Malaki man.
Paano natin mabuhat to?
Ha?
Paano natin mabuhat?
Isilid natin sa sako. Yan.
Dong, kahit ligid lang, dong. Di man makasya yan dito, dong.
Kaya nga, para makintab-kintab yan.
Ala. Ay, magtingin-tingin lang ako sa'yo.
Oh, gusto mo.
Wala akong silbi dito.
Oh, gusto ka mang mag-vlog tayo.
Oh.
Oh, sige, para may magamit ka. Ikaw magpunas nito, ako maglagay ng spray.
Oh, sige. Sige.
Gusto mo mag-vlog tayo eh. Ganyan, punasan.
Dali man lang to.
Oh.
Oh, pre, ano ba to?
Oh, punasan mo din mukha mo para magkintab.
Ay, buwa ka man!
Para mag... <laughs>
Huwag, sir, huwag, sir. Huwag muna, sir. Maghintay muna.
Nagbayad ako dun. Bakit?
Yung motor ko naman nasa kanya.
Ah, wala na akong ano dyan sa motor mo.
Sir!
Basta sa akin to. Basta sa akin to.
Sir, huwag muna, sir. Huwag muna, sir.
Huwag na. Nagbayad na ako rin.
Ah! Buwag talaga. Na-scam ako.
Uli kayo, uli. Sunod.
Ay, batok pa man kami. Ano man yan?
Ay, paluin nyo kay pulutan na yan. Masarap yan.
Ano man yan?
Palaka.
Pulutan. Ito palaga.
Palaka nga yan.
Paano lagi palaga yan?
Oh, puro mga palaka. Oh, madami na.
Ay, buwag ka man!
<laughs>